Ah! Ginanon niya. Eh, umiyak pa nun. Natawa talaga ako. Sabi ko, ano ba to?
Hi guys! Welcome back to my channel! So, ang cute lang ni Bianca. Nakita nyo ba ang video ni Bianca na in-IG story ni Alora Sasam? Yung bonding nila sa ng kasang It's Not Okay But To Be Okay ni na Anne Curtis. Parang off-cam ata at wala silang shooting. Ay, ang cute lang ni Bianca ng bonding nila kay Anne Curtis. Grabe, no? Parang magkakaedad lang sila ni na Anne Curtis kung tingnan nyo sa video na in-upload ni Alora. Sabi nga nila parang nagsusumbong si Bianca sa old self niya kasi nga sabi nga ng mga tao si Bianca ay little Anne Curtis. Marami silang similarity lalo na sa pagkanta. Grabe yung fighting spirit nila pagdating sa pagkanta, di ba guys? So cute na cute, marami nakikita sa interaction ni Bianca. Tawa lang ng tawa si Anne Curtis kay Bianca De Vera. Siguro nakikita ni Anne Curtis yung sarili niya kay Bianca. Di ba baby girl pa nga ang tawag ni Anne Curtis kay Bianca pag nag-guest ito sa Showtime. So ang cute lang ni Batam. Siguro moment na talaga to ni Bianca sa showbiz na maging sikat or isa sa mga lead actress ng Pilipinas. So abangan na lang natin yan guys. So abangan natin yung music video ng Lilies na parang palabas na, malapit na malapit na ipalabas ang music video nilang dalawa ni Dustin. Kahapon niya ay hinahanap nila si Bianca at si Dustin at hindi ito makita. Siguro nag-me time ang dalawa at nagpalayo muna sa social media kasi yung mga fans nila nagpa-trend ng Finding Bianca DustBia sa X. So abangan na lang natin guys. Gusto lang siguro ni Dustin at ni Bianca maging private muna bago ang promotion or shooting ng kanilang movie kasama si Will Ashley na Love You So Bad, na alam natin na talagang napaka-toxic na nito kasi pag shooting yan, walang tigil na bangayan na naman yan ng WillCa at DustBia, pagandahan, pabunggahan ng padala ng pagkain sa set. So abangan na lang natin yan guys. Siguro nagpa-fresh muna itong si Dustin at si Bianca or may shooting or may mga ganap sila individually, kaya busy ngayon at hindi nakapag-social media. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ayan guys, always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe.